Luluto ako ngayon ng sinigenggeng na ano, hipon. Yun ang ano namin, dinner. Ayan. Lilinisin ko muna tong hipon. Tsaka natin lutuin. Meron tayo dyan okra. Meron tayo dyan na onion, tomato, and luya. Antayin natin yung ano, antayin natin yung talonglong, tsaka yung ano, sili. Yung sili dito, walang haba. Natin ng konting oil para ano, gigisa ko siya para mas masarap. Unahin natin ang onion. Sunod natin ang tomato. Tapos natin ang sili. Kulo ako ng tubig para pang sabaw ko. Ayan. Ko na siya ng patis para pag kumulo, may lasa na siya. Pan muna natin. Kulo na yan. Kumukulo na, lalagyan ko lang siya ng konti yan. Konti lang. Wala kasing ano eh, belly na salmon. So, ito na lang ilalagay ko.
It's your turn to pay for red Aldi.
Ko na yung gulay. Lalas ko yung ano, shrimp.
4,
Kasi madali lang naman iluto yun. Habang nagluluto ako ng sinigang-gang, nagpiprito ako ng fish.
It's a Benggay gang gang.
Hinaan lang muna natin, tapos mamaya ihahain na natin siya. Ito na tong ano, shrimp. Baliktarin na natin yung isda. Lagyan ko ng ano, ng spinach. Nating haluin para hindi madurog ba. Ganyan lang. Pakuluan lang ng ano, isang beses, tapos okay na. Ayan na. Finish na akong magluto. Ang next naman ay buttered shrimp.
And olives.
Sunod natin ang buttered shrimp. Ayan, tayo ng ano, ng buttered shrimp. Ayan.
Our dinner for today is buttered shrimp, sinigang na prawns, and fried fish. What else? What else, RJ?
I have no clue.
What?
I have no clue.
Yeah.
I don't really know.
Ayan na, almost done na. Yay! Ready na ang dinner.
Next na din yung kanin sa akin.
So, ayan, kakain na kami ng dinner. Oh, ha? Ayan, niluto ko lahat yan. Let's eat na, guys. Mare. Gusto ko yung okra. Sarap.
Sarap ng sinigang.
Siyempre, <laughs> luto ko yan with love.
Sinigang gang.
<laughs> Sinigang-gang.
Paano paggawa mo dyan?
Secret ah. <laughs>
Wow.
Okay, happy tummy, mga mare. Kain muna kami.
Ano naman? Dala-dala.
Masarap ba yung luto ko, sis?
Na-speechless na ako.
Masarap ba?
Walang lasa. Maalat.
<laughs> Epa.
Maalat pero tignan mo, ang dami niyang ano.
Magrabe busog ko.